Ay, himala, may balak ka pa palang umuwi. Masyado ka siguro nag-enjoy dun sa best friend. Hala, ano yung tinatago mo, guys?
Ano?
May flower! Hala.
Hindi, hindi. Bigay ko to para sa inyo. Para sa'yo yan. Kasi ang tagal ko kasi umuwi, di ba?
Ha? Para sa amin, para sa amin.
Para sa'yo yan.
Ngayon ka lang ganito, si sino nagbigay nito?
Walang nagbigay para sa'yo yan.
Hala, binigyan siya ni...
Hindi para sa inyo yan. Bigyan mo natin si mama.
Sino yung...
Parang, parang gusto mo na yata doon tumira.
Pa, sa'yo na daw to. Tigis.
Wait, ano sa'yo? Ano kay... Wait lang. Itatago ko. Mamaya ka na.
O, di ba? Hindi para sa amin yan. May nagbigay sa'yo. Sino nagbigay?
Sino kaya?
Secret.
Siyempre si best friend niya.
Baka yung best friend niya.
May iba pa ba?
Baka kunyari, kunyari lang yan best friend ha. Baka sila na ha. Hindi natin alam ha.
Ano si... Ma, huwag kang desisyon. Anong sila na? Ang issue nyo.
Hindi daw, ma.
Lagi nyo sinasabing
Malay
Oo, hindi daw kasi.
sila.
natin, hindi natin siya kasama. Sila na pala.
No! I like being single right now.
Sasabihin naman niya ni Sophia.
Ayoko muna.
Huwag muna natin siya i-force ma kung ayaw niya talaga muna magjowa.
Totoo.
Ini-enjoy niya pa yung single life niya ngayon, kaya wag muna natin siya pilitin. Asarin lang natin pero wag natin siya pilitin na may jowa na siya. Sino kaya nagbigay nito? Ay, kinikilig ka pa ha?
Ah! Aray! <laughs> So yun guys, dahil nakauwi na ako, ayan, makakainom na ako ng pangpa-fresh ko itong Ishin. Kasi hindi ako nakainom na ito dahil hindi ko nadala. Ayan guys. So ito yung iniinom ko talaga na pampa-fresh ngayon. Hindi lang yon kasi nakakaputi din siya. Sa mga nagtatanong dyan if may iniinom kami, ito yun guys. Ito po yung iniinom namin, itong Ishin. Guys, mag-check out din kayo nitong Ishin kasi apaka-perfect nitong inumin guys.